Malakas kami, pero mas malakas si Raizen. Kung nakita niyo siya noon, sasabihin niyo si Naomi at Mukuro ay walang laban sa kanya.
Kamusta mga ka-hunter? Ready na ba kayo sa isa na namang throwback na siguradong bubuhos ang nostalgia? Ako si Mister Salaysay at dito sa channel natin, hindi lang basta kwento, kundi talagang malalim na salaysay tungkol sa mga paborito nating anime. Kung matagal ka ng fan ng Hunter x Hunter, Ghost Fighter o kahit anong classic anime na tumatak sa atin, aba, nasa tamang lugar ka. Kaya bago tayo magsimula, i-follow nyo muna ako sa F B page na Mister Salaysay at syempre, subscribe ka na rin sa YouTube channel na H X H Theories P H para lagi kang updated sa mga theories, rankings at sa anime kwentuhan.
Ang bawat isa sa kanila ay may malakas na kapangyarihan ng kapantay ng sa akin. Marahil mas malakas pa.
Ngayon, pag-uusapan natin ang top ten na pinakamalalakas na karakter sa Ghost Fighter. Kung akala mo na si Taguro na agad ang nasa taas ng listahan, hmm, teka lang, kasi magugulat ka sa ranking na to. Number ten, Shinobi Sensui. Unahin natin sa pangsampu si Shinobi Sensui, isa sa pinaka-underrated pero solid na karakter sa Ghost Fighter. Imaginein mo, siya lang ang purong taong nakasabay sa mga halimaw na S-Class, dating Spirit Detective, pero dahil sa madilim na sikreto ng mundo, nagbago ang pananaw niya. Ang lakas niya, S-Class level din. At kung hindi nakisawsaw si Raizen, baka goodbye na talaga kay Eugene. Number nine, Dennis. Sa ikasyam, si Dennis. Oo, yung laging tahimik pero deadly kapag nag-transform sa anyong lobo. Isa sa pinakamatalino at pinakamabilis magbasa ng galaw ng kalaban. Hindi lang puro lakas, may utak din sa laban. Kaya kahit upper S-Class ang kalaban gaya ni Shigure, lumaban pa rin siya gamit ang strategy at powers mula sa nature. Ang galing, di ba? Number eight, Vincent. Ang next natin ay si Vincent. Paborito ng maraming fans, master ng Black Dragon Spirit, isang teknik na hindi basta-basta ginagamit dahil sinusunog pati mismong katawan ng gumagamit. Siya lang ang nagawang kontrolin ito. Kahit natalo siya kay Mukuro, isipin mo yon, nakasabay pa rin siya sa isa sa pinakamalakas na hari ng Makai. Fan favorite for a reason. Number seven, Coco. Sa ikapito, si Coco, asawa ni Enki. Kahit kaunti lang ang screen time, huwag mong i-underestimate. Siya lang naman ang nakatalo kay Yomi sa tournament. Hindi biro yun. Kasi kahit weekend na si Yomi, di pa rin basta-basta matatalo ang isa sa tatlong hari ng Makai.
Ibig sabihin, legit ang lakas ni Coco. Number six, Koju. Sa ika-anim, Koju, isa sa mga kaibigan ni Raizen. Mayabang? Oo, pero may ibubuga talaga. Pinatumba niya si Natorio at Dennis sa tournament, kaya solid contender sa listahan. Isa to sa mga patunay na hindi lang bida at kontrabida ang malalakas sa Ghost Fighter. Minsan, nasa sidelines lang sila. Number five, Enki. Top five tayo. Enki. Oo, parang chill at normal lang ang itsura. Pero siya ang nagwagi sa Makai Tournament at naging bagong hari ng mundo ng mga halimaw. Hindi ka basta magiging hari kung mahina ka. In fact, tinalo niya si Mukuro at iba pang matitinding kalaban. Number four, Eugene. Siyempre, hindi mawawala ang bida natin na si Eugene. From underdog to powerhouse. Lalo na nung nagising ang dugo ng ninuno niyang si Raizen sa katawan niya. Kung tutusin, parang cheat code na siya ng Ghost Fighter. Yung growth niya mula umpisa hanggang dulo, legendary. Number three, Yomi. Top three, si Yomi. Kahit bulag, isa pa rin sa pinakamalalakas, isa sa tatlong hari ng Makai at kaya niyang makipagsabayan sa kahit sinong kalaban. Imaginin mo, kahit anak niyang si Shura na S-Class na rin, nilampaso lang niya. Number two, Mukuro. Pangalawa si Mukuro. Ang lakas niya ay nakabase sa galit at trahedya ng kanyang nakaraan. Kaya habang mas malalim ang sakit, mas malakas siya. Siya yung tipo ng kalaban na hindi mo gugustuhin makaharap kasi hindi lang lakas, may bigat ng emosyon sa bawat atake. Number one, Raizen. At syempre, nasa unang pwesto si Raizen. Kahit patay na nung dulo ng kwento, walang duda na siya pa rin ang pinakamalakas sa lahat. Sabi nga, kahit pagsamasamahin pa sina Mukuro, Yomi at lahat ng S-Class, hindi pa rin nila kayang tumbasan ang tunay na lakas ni Raizen nung kasagsagan niya. Hari sa lahat ng hari. At yun na nga mga ka-hunter, ang top ten na pinakamalalakas na karakter sa Ghost Fighter. Ang tanong, sang-ayon ka ba sa listahan o may iba kang personal ranking? I-comment mo na sa baba at pag-uusapan natin yan. Kung nagustuhan mo ang breakdown na ito, huwag kalimutang i-follow ang F B page ko na Mister Salaysay para sa mga kwelang anime post at syempre, subscribe ka na rin sa H X H Theories P H sa ating YouTube channel para sa mas malalim na anime theories, rankings at analysis. Maraming salamat sa mga ka-hunter nating umabot sa dulo ng ating video. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.